Ha?
Iba, iba nga pala mag-isip sa ano ni ate dito.
Ano meron?
Ay.
Nay.
Ay, ate, kumusta? Kumusta po? Masakit pa ba ang ulo niyo?
Hindi na. Nakatulong yata yung idlip. Ah, ah, ano? Sana naman makadalaw naman tayo kay Jessica. Kailan ba kayo pwede?
Sige, Nay, kung kailan nyo na lang gusto.
Mm, ang sarap! <laughs> Sarap naman. Paborito ko to eh. Sarap. Mm. Mm. Sarap ah. Mm. Mm. <laughs> Ah, sarap. Mm. Wow. Mm, sarap naman.
Jessica?
Dad, please forgive me. Kami ni Mommy. Please forgive us, Dad.
Anak, ba't ka pa nagsasorry? Kayo ng mami mo, ano bang kasalanan niyo sa akin? Jessica! Jessica! Jessica!
Ano?
Jessica!
Manuel!
Jessica!
Manuel! Manuel, gising!
Jessica!
Ano ba? Binabangungot ka. Ay.
Napanaginipan ko si Jessica.
Hmm. Hindi ba dapat masaya ka? Kasi napanaginipan mo yung anak mo. Ano sabi niya sa panaginip? Nagpapasalamat ba dahil dinalaw natin siya?
Hindi. Nagsasorry siya para sa kanya. Tsaka para sa'yo. Ano bang kasalanan niyo sa akin? Ha? Hazel, ano bang ginawa niyo sa akin? Ha? Anong kasalanan niyo sa akin? Anong kasalanan niyo dapat ko malaman?
Manuel, nasasaktan ako.
Ano?
Ah, ah!
Ano yung sekreto niyo ni Jessica? Umamin ka, Hazel! Umamin ka!
Umamin ka!
Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako!
Hindi. Hanggat di mo sinasabi sa akin ang sikreto niyo ni Jessica.
February kami kinasal ng daddy mo. September kita pinanganak. Seven months later, sinabi ko sa daddy mo, premature baby ka. Naniwala siya kasi wala siyang kaalam-alam.
If that's true, <laughs> you destroyed Dad and his family. <laughs> You're so terrible.
Ano ba sinasabi mo? Wala kami sikreto ni Jessica sa'yo! Ano ba yung sikreto ni Jessica sa'yo? Hindi ba? Kayong dalawa nga may sinekreto sa akin noon. Ano ba, Manuel? Nagagalit ka sa akin dahil sa panaginip mo? Ano ba?